Sinisiko ako.
<clears throat> Bakit nga ba ako nagpa-check up?
Hindi ko pinapansin.
Kasi nga, 3 araw na ho ito.
Nagsimula na nga sila Tinagayan ako ni Tupe.
Yan, dito ho masakit sa kanan.
Ko sana tatanggapin.
At yung isa pa sa hindi ko kasi kaya pag lumulunok ako, inlalamunan ko, dito yung masakit, parehas na side.
Hinindian niya ako. Kaya tinanggap ko na lang. Kasabay ng paglalim ng gabi ang pagkalasing ni Mila at Troy.
Kaya kahit kumain ako, yan.
Marahil ay dahil nakatatlong bote ng kanilang emperador.
Pag binubuka ko yung bibig ko, masakit pa rin.
Inalalayan lang namin ni Tupe ang dalawa sa kanilang higaan at pagkatapos ay nagligpit na ako ng aming mga pinag-inuman.
Tapos hindi nga siya hindi ako makatingin agad sa kanan ko kasi masakit. Yan, katulad ngayon, masakit pa rin siya.
Hinangga na rin sana ako nang tawagin ako ni Tupe, Miss Ann.
Ayan, kaya talaga nakaano yung leeg ko.
Natutulog ka na?
Hindi pantay.
Oo.
Ayan.
Pwede bang mamaya na lang?
Ngayon, tapos na ako kumain, kaya yung binili kong gamot sa Mercury Drug.
Saan? Inaantok na kasi ako eh.
Nakakaantok daw itong gamot na ito.
Parang iniiwasan mo ako. Galit ka ba sa akin?
So, para ito dito sa
Nagawa ba ako sa'yo?
Ha?
ano nga yun?
Wala. Ano bang sinasabi mo?
Basta sa stiff neck, merong tinawag na sakit si Doc eh.
Alam ko kasi hindi ko ngayon dahilan. Huwag kang mag-alala, lalayo ako na sa'yo.
Kalimutan ko. Basta itong gamot na ito ay para dito sa aking sakit.
Ewan ko sa'yo. Matulog na tayo, lasing ka na.
Meron ding pain reliever na klase ng gamot.
Akmang matutulog na ako, Miss Ann, nang hilahin ako nito at sa hindi inaasahan ay hinalikan niya ako.
Inumin ko na siya.
Mabilis akong tumayo, Miss Ann, dahil sa pagkabigla.
Ayan. Para gumaling. <laughs>
Ayos lang.
Sige, matulog ka na. Siguro pagbalik na lang natin sa Maynila.
Masakit po talaga pag nalunok.
Sige. Matutulog na sana kami nang makarinig kami ng kaluskos na nagmumula sa bintana. Noong una ay hindi namin pinapansin.
Ayan. Yung isa naman para sa pain kasi nga masakit talaga.
Ngunit habang tumatagal ay mas lalong lumalakas ang kaluskos. Kaya naman dahan-dahang tumungo si Tupe sa bintana upang silipin sa maliit na siwang kung saan nagmumula ang kaluskos na yun. Pagkasilip na pagkasilip ni Tupe, ay agad siyang napalayo.
Ay.
O bakit? Ano nakita mo?
Hinaan mo lang ang boses mo.
Ayan.
Bakit ba? Ano ba nakita mo?
So, pang 3 araw itong inreseta sa aking gamot.
Wala, hayop na. Sige, matulog ka na. Huwag mo nang alalahanin.
Ngayon, yung isa once a day. Anong oras na ngayon?
Bakit parang nabigla ka sa nakita mo?
1:16 p.m. So, bukas ulit.
Baka hindi naman
Same oras, inumin ko yung isa.
Sabihin mo na, ano nga yun?
Yung isa naman,
Aswang. Aswang ang nakita ko.
3 times a day.
Ano? Aswang?
Kaya, 9 tablets yung binili ko pang 3 araw.
So, totoo nga.
Siguradong naririnig tayo.
So, after 8 hours, 1, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Matulog ka na. Baka bahala magbantay sa inyo.
Hindi ako makakatulog.
8, 9. 9 p.m. ko iinumin ulit yung isa.
Takot ako baka pasukin tayo ng aswang na sinasabi mo.
Tapos, after 8 hours ulit, ayan, tsaka ko
Dito sa tabi mo.
Naku, wag na, no.
iinumin yung pangatlo.
Baka ano yung pinadala ng aswang na to.
So, ganun po yung ibig sabihin po ng 3 times a day.
Kahit nangangatog na ang tuhod ko, Miss Ann, ay pumayag na tumabi sa kanya.
Hindi po ibig sabihin na pag kumain ka ng umaga, inom. Kumain ka ng tanghali, inom.
Pero kong marinig ang kaluskos at pag-aliw ng isang Lang sa labas ay bumalik pa ako sa aking higaan at patakbong tumungo kay Tupe.
Kumain ka ng hapunan, inom. Hindi po yun ang tamang pag-inom. Kasi nga po, ang oras natin ay 24 hours. So, yung 24 hours po, i-divide natin sa tatlo, kaya 8, 8, 16, 24 para makompleto mo yung 24 hours.
Natatawa ito kahit na sa ganitong sitwasyon kami. Tabi lang tayo ah. Baka naman ako
I-divide ng kada 8 oras.
Wala akong gagawin sa'yo.
Sabi mo yan ah.
Yan po. Yung iba kasi ganun ang pagkakaintindi.
Tiwala ako sa'yo. Kaya huwag mong sirain.
Pag ang nakasulat sa reseta ay 3 times a day.
I'm sorry kuya. Huwag kang mag-alala, promise ko yan sa'yo.
Hindi po gayon.
Walang gagawin sa'yo.
Kasi nga po, yung
Pagising mo, buong buo ka pa rin.
Ewan ko sa'yo. Siguro naman, hindi makakapasok ang aswang dito, no?
effectivity po ng gamot is every 8 hours. Tapos susundan mo siya para mag-continue po yung effectivity ng gamot.
Mga ilang minuto pa ang lumipas ay hindi na rin namin narinig ang ingay.
Yun po. Ngayon, pag sinabing once a day, tatandaan natin yung kung anong oras ininom.
Hanggang sa parehas kaming natulog. Pagsapit ng umaga, pagmulat ko ng mga mata, ay napahiyaw ako nang unang bumungad sa akin ay ang mukha ni Froy at Lula na nakangising pinagmamasdan kami.
Tapos uulitin kinabukasan. Kaya once a day, ibig sabihin, after 24 hours, uulitin ulit yung gamot. Ayun po. Na.
Doon ko lang napagtanto na nakahiga ako sa mga bisig ni Tupe habang magkayakap kaming natutulog.
Ayan po ang payo ni Bebang pagdating sa pag-iinom ng gamot.
Kaya naman mabilis akong bumangon.
Salamat po sa lahat po ng nag-aalala sa akin, pero masakit pa rin po siya.
Sabi ko na nga ba eh. Hindi ako sinabi magkatabi pala kayo nito si Tupe matulog.
Pero dahil nakainom na ako ng gamot, alam ko giginhawa na ako at makaka left, right.
May dapat pa kaming malaman sa inyo, ha? Wala, no?
<laughs> Thank you po.
Bahala nga kayo dyan.
I love you.
Hoy, Tops. Sabihin mo nga, ano nangyari?